Hello everyone! Mag-ihaw tayo ng isda for today's video. So, nag-prepare na ako guys ng mga gagamitin kong rekado. Meron na akong sibuyas, bawang, kamatis, at sili. At kumuha na rin ako ng gagamitin kong tanglad. So, yung kinuha ko guys is yung pinakapuno lang niya. Tinanggal ko yung dahon at chinop ko ng pino. Kasi, isasabay ko siya doon sa mga hiniwa kong rekado. So, nilagay ko sa maliit na mangkok guys at isasabay ko na rin ihalo yung kamatis, sili, sibuyas at yung bawang. So, pinaghalo-halo ko lang guys at naglagay ako ng konting asin para doon sa lasa. At sinabay ko na rin guys lagyan ng asin yung isda na aking iihawin. So, yung binili kong isda guys is mukha siyang bangos pero hindi po siya bangos guys. Hindi ko alam kung ano lang pangalan nito. Comment down below na lang po kung alam nyo po kung ano yung pangalan ng isda na to. So, naglagay ako ng durog na paminta at konting toyo dun sa mga rekado. So, hiniwa ko sa likod guys yung isda para dun ko po ilalagay yung o nilagay yung mga pinaghalo-halong rekado. So, ayan na guys. Tapos ko na nilagay yung mga rekado. So, imbis na foil po yung aking gagamitin is gumamit po ako guys ng dahon ng saging para po dun sa pagbalot ng isda. So, para hindi po malaglag yung mga rekado na nilagay ko. So, ayan na guys. Naibalot ko na yung isda at ayan na, inihaw ko na siya at nilagay ko na siya doon sa uling. So, ayan na guys, malapit na siyang maluto. Ayan na, luto na guys. Bahala na kayo mag-prepare ng inyong sausawan. So, yun lamang po guys. Thank you for watching. Paki-subscribe po sa mga hindi pa nakasubscribe. Maraming salamat po.